Kami ang Group one!
Magandang hapon po sa inyong lahat. Kami po ang Group one. Ang kolonyalismo ay may malalim at matagal na epekto sa mga Pilipino at matutunghayan niyo po ito sa aming munting dula. Sa isang tahimik na nayon sa Pilipinas bago dumating ang mga Kastila, ay masayang nagkukwentuhan ang mga magkakaibigan.
Tila natatanda na ang buhay dito sa ngayon. Malaya tayong nakapagtrabaho sa ating bukirin.
Oo nga, napapasamba din tayo sa ating mga anito at nakikipag-ugnayan sa malapit na bayan.
Tama kayo, ang ating kultura at tradisyon ay malaya nating naipapasa sa ating susunod na henerasyon.
Hanggang dumating ang balita na may mga dayuhang dumaong sa dalampasigan at nagsimulang sakupin ang nayon.
Bakit kaya pinipilit nilang baguhin ang ating pananamit? Hindi ba't mas komportable ang ating mga kasuotan dati?
Kailangan natin matutunan ang wika ng mga dayuhan. Pinagbabawal na ang paggamit ng ating sariling wika sa paaralan at simbahan.
Pero paano ating tradisyon at kasaysayan? Tila unti-unti na tayo nagkakalimot dahil sa mga bagong kautusan ng mga dayuhan.
Dapat niyong tanggapin ang pananampalataya ng mga Espanyol, ang Kristyanismo. Ito ang magliligtas sa inyo mula sa kasalanan.
Ngunit iba ang paraan ng ating pagsasamba noon. Bakit kailangan isuko ang paniniwala?
Dumating ang panahon at natapos din ang pananakop. At sa isang modernong syudad, maraming taon pagkatapos ng kolonyalismo.
Ang buhay ko ay punong-puno ng pagbabago. Mula sa isang malayang Pilipino na naging, alip, naging alipin ako ng mga dayuhan. May nakalimutan na rin ako mga tradisyon natin. Ngunit may natutunan din akong bago.
Bagaman may masamang epekto ang kolonyalismo, hindi ba at nakaambag din ito sa ating kultura? Ang wika, relihiyon at sistema ng ating edukasyon ay iniwan din nila sa atin?
Tama. Lagi kong naaalala ang, ang, ang mga nawala sa atin, ang ating kalayaan at ang ating sariling pagkakakilanlan.
Kaya ngayon, tungkulin ng ating mga Pilipino na muling buhayin ang ating sariling kultura habang pinapanday ang hinaharap gamit ang mga natutunan mula sa kasaysayan.